Ito po yung anim na common mistakes sa paggawa ng potting mix o garden soil. Coming up. Number one, walang source ng nutrients yung potting mix o garden soil na ginawa. Akala po kasi ng iba, lupa lang yung kailangan, pwede nang taniman. Actually, pwede naman po, pero kulang yung sa pangangailangan ng ating mga halaman. Lalo na po kung nakatanim sila sa container. Kasi dito, limited lang yung ma-access ng ugat ng ating mga halaman. Hindi tulad sa field or sa ground na mas marami yung nakukuha niya kasi malapad po yung pwedeng takbuhin ng ugat. Tapos pag umuulan or binabaha yung area, naaano doon yung ibang mga nutrients, yung topsoil. Kaya may mga nakukuhang nutrients yung mga halaman. Pero dito sa container, talagang kung ano yung nandyan sa container, yun lang yung makukuha ng ating mga halaman kasi hindi makalabas yung kanyang ugat dito sa pinagtaniman sa kanya. Ang nire-recommend po namin ay fifty fifty ratio, fifty percent lupa tapos fifty percent na pinaghalo-halong organic matter. Pwede yung ipa ng palay, sinunog na ipa, dinurog na uling, dumi ng hayop, vermicast, dumi ng bulate, compost. Number two, kulang yung organic matter dun sa potting mix. Kaya nire-recommend po namin na fifty fifty, maliban sa meron siyang source ng nutrients, may kailangan pa po siyang ma-meet na characteristics para masabi nating maganda yung pinagtataniman ng ating mga gulay. Kailangan po kasi buhaghag yung lupa. So magiging buhaghag siya pag sinasamahan natin ng organic matter. Mas nagiging loose yung soil, mas malambot sa ugat magpalago compared sa pure na lupa na siksik, mahihirapan lumaki yung ugat. Kaya nahihirapan din pong lumaki yung ating tanim. Tapos, uh, iwasan din po nito yung pag-stock ng tubig dun sa pinagtataniman. Mas mabilis pong mag-drain yung tubig compared sa pure na lupa na tumitigas at nagko-compact. Then, isa pang magandang naidudulot po ng organic matter, nami-maintain niya po yung moisture dun sa lupa. Kaya merong nasisipsip at naiinom yung ating mga tanim. Kung may alam pa po kayo na common mistake sa paggawa ng potting mix na hindi po namin mababanggit, pa-share naman po dyan sa comment section. Number three mistakes, binibilad sa araw itong ginawang potting mix. Actually, wala pong problema doon. Ang purpose kasi nung iba, kaya binibilad nila ito para ma-disinfect, mamatay po yung mga bad bacteria. Kaya lang, pati po yung good bacteria nadadamay. So namamatay po yung mga microorganisms na naninirahan dito sa ginawa ninyong potting mix. Wala na tuloy magbubulok doon sa mga organic matter na kasama dito. Kasi itong mga microorganisms, yung mga good bacteria, sila yung kakain dun sa organic matter para magamit ng mga halaman. So yan po yung purpose nila. Kung binilad natin ito, mamamatay yung mga good and beneficial microorganisms. So ginagawa po yung pagdi-disinfect dun lang po sa punlaan. Kung magpupunla kayo galing sa seeds, yun naman po ang tinatawag natin doon ay sowing mix. Dito sa potting mix, kung saan ililipat tanim na natin yung mga punla, malalaki na sila kahit hindi na natin siya i-disinfect as long as walang problema dun sa materials na ginamit natin. Kung sakali naman po na binilad nyo yung inyong potting mix, may solusyon pa naman dyan. Pwede tayong mag-add ng microorganisms, pwede kayong mag-spray ng E M, E M one, E M A S, yung mga beneficial microorganisms, yung lactic acid bacteria serum, yung mga good bacteria para dumami yung mga beneficial bacteria dito sa ating potting mix. Number four, nilagyan siya ng organic matter na acidic. Ito po madalas mangyari kung gumagamit tayo ng kusot o ng wood dust na sa mga tistisan. Pwede naman tayong gumamit ng kusot ng nyog, kaya lang karamihan po sa mga tistisan ang ginagamit nilang kahoy ay yung mahogany. Yung mahogany po ay acidic. Hindi po yan recommended sa ating mga halaman. Kahit po yung dahon niya, kahit pabulukin yung dahon niya, hindi po yan maganda. No, acidic po yan. Pansinin niyo po sa ilalim ng mahogany, halos walang tumutubo na mga halaman kasi nga acidic po yung puno na yan. Tapos pansinin niyo rin po yung mga ibon, hindi siya dumadapo doon sa puno ng mahogany. Kaya ngayon, itong puno ng mahogany hindi na siya ginagamit for tree planting kasi maliban sa hindi na siya nakakatulong sa environment, ang lakas pa po niyang mag-consume ng tubig. So tinutuyo niya yung lugar kung saan sila nakatanim. Mabilis silang lumaki pero malakas din sila mag-consume ng tubig. So ang purpose lang talaga ng mahogany ay for furniture. Kaya wag nyo na pong isama yung kusot ng mahogany. Kung kukuha kayo ng kusot galing sa tistisan, tanungin nyo po kung may nakahalo na mahogany. Kung wala, kung nyug lang yung ginagamit nila, pwede natin yun gamitin. Number five mistakes, gumamit po ng sariwang dumi ng hayop.
Wag na wag po kayong gagamit ng sariwa pa kasi unang-una, napakataas po niyan sa ammonia. Pwedeng uminit yung lupa, pwedeng mamatay yung mga nakatanim sa kanya. No, lalo na po yung sa manok, napakataas po ng ammonium content. So wag nyo po gagamitin yung sariwa na dumi ng hayop. Pwede nyo siyang patuyuin. Pag wala na pong moisture, yan, pwede nyo nang ihalo dun sa inyong potting mix. So technique din para hindi siya bumaho kung nag-iimba kayo ng dumi ng hayop, pwede nyo siyang sprayan ng mga microorganisms ng E M. Sprayan nyo po yung inyong tinambak na dumi ng hayop para mabawasan yung mabahong amoy. Lahat po ng mga hayop pwede natin gamitin yung kanilang dumi, maliban lang po sa aso tsaka sa pusa kasi may mga parasite po yon na harmful sa tao at harmful din sa mga halaman. Number six mistakes, gumamit po ng lupa na may tanim na namatay. Kumbaga nag-recycle ng lupa tapos ginamit ulit yung mga pinagtaniman tulad dito. Yan. Patay na yung tanim. So kung gagamitin ko yung lupa, mangyayari niyan, pwede pong makontaminate yung ginagawa kong potting mix. Kaya hindi po recommended na i-recycle natin yung mga lupa na namatayan ng tanim. Ito po, kung pwede nyong wag na gamitin, mas maganda. Pero kung nanghihinayang kayo, ito yung kailangan natin i-disinfect. Pwede nyo siyang ibilad sa araw ng mga ilang araw. Pwede nyo siyang sangagin para mamatay yung mga bad bacteria. Pwede nyo rin siyang sprayan ng mga microorganisms, ng hydrogen peroxide para ma-disinfect yung lupa bago nyo siya gamitin. Pero kung marami kayong mga options, huwag nyo munang gamitin yung mga lupa na tulad nito. Kung sa tingin nyo po nakatulong information na to, palike naman and sana po tulungan nyo rin kami share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!